Ohayo gozaimasu. Araw ng Biyernes ngayon at hindi pa huling araw sa trabaho. Bukas kasi guys, araw ng Sabado, may pasok pa ako. Time check nga pala guys, 7:30 na ng umaga. Mag-a-alarm ng alas 7, pero babangon ng 7:30. You know, ang bilis lang talaga ng araw, no? Kakalunes lang tapos ngayon patapos na naman yung linggo. Pero sana, wag ka naman ganto kabilis mawala. You know, pag ganto nga guys, patapos na yung linggo, ang sarap pumasok sa trabaho, samahan pa ng magandang panahon ngayon dito sa Japan. Nitong mga nakaraang araw nga guys, paiba-iba yung panahon. Minsan medyo mainit, minsan medyo malamig naman. Pero kahit anong panahon pa yan, di mawawala yung kape natin sa umaga. Ah, sarap, umuusok pa. Ganto nga pala guys yung panahon ngayon dito sa Japan. Maaraw, pero malamig yung simoy ng hangin. Trip ko nga palang inumin tong kape ko dito sa may tapat ng bintana. Nagbabaka sakali lang din na masulyapan ka. You know. <laughs> Fast forward, alas 8 mahigit na. Pagkatapos kong asikasuhin yung sarili ko, gumayak na ako papunta sa trabaho, baka malate pa. Magbabike pa kasi ako guys, nang nasa 8 minuto papunta dun. Fast forward, pagkatapos nga guys ng Radyo Taiso at morning meeting namin, alas 9 ng umaga simula namin sa trabaho. Tapos kapag walang OT, 5:30 PM, pa-out na kami niyan. Yung pagod ko nga ngayon guys, pang hanggang bukas na. At dahil OT pa kami, kaya bumili muna ako dito sa vendo ng mga snacks na makakain. Ito nga pala guys yung mga nabili ko. Tara, tikman natin.
いただきます。うん。Sarap.
Fast forward, kakauwi ko nga lang pala guys ng bahay. Inabot na nga ako ng dilim sa daan. Di na nga ako guys magluluto ngayon kasi may tira pa naman na chicken pastil yung niluto ko nung nakaraang araw. Tapos diretso ko na rin pala guys sinalang tong mga labada ko. Ayon kasi sa weather forecast, maganda daw kasi yung panahon bukas. Kasing ganda mo. You know, nung nakaraang araw kasi medyo umulan kaya hindi ako nakapaglaba. Buti na nga lang guys, yung washing machine dito sa Japan, pagkasalang mo ng labada, pagkatapos niyan isasampay na lang. Wala nang masyadong gagawin.
Goods nga para sa mga solong pamumuhay na nagtatrabaho dito. Palabas nga ulit ako ngayon guys ng bahay. Nakalimutan ko kasing bitbitin kaninang umaga yung bill ko sa tubig, kaya dinaanan ko muna dito sa bahay. Para may idea nga pala kayo guys, ito nga pala yung 2 buwan kong konsumo sa tubig. Dagdag na nga rin dyan yung ginamit kong tubig sa pagpapractice ng water bending. <laughs> Yun oh. Ganto pala kadilim dito guys sa labas ng bahay. At dahil malapit lang naman yung babayaran ko, kaya nilakad ko na lang galing sa Apato. Dito nga pala ako guys nagbabayad sa may convenience store sa Lawson. Dahil 24/7 to bukas, kahit anong oras, kahit madaling araw pa nga pwede ka magbayad dito. Lahat ng mga bills mo sa bahay pwede mong bayaran dito. Curious tuloy ako, anong bansa kaya ang may kaparehong sistema dito sa Japan? At pagkatapos ko nga guys magbayad, lumabas na ako. Mapaumaga man o gabi, dito nga sa lugar namin guys, mabibingi ka talaga sa katahimikan. Tapos pagkauwi ng bahay, asikaso ulit, tapos pahinga na. Yun lang, hanggang dito na lang. Huwag ka ulit mawawala bukas. Maraming salamat ulit sa iyong ilang minuto.